So guys, eto na nga pala yung ride namin pa Iloilo. So alamin natin kung ano yung mga gagamitin ng buong Team Evo All-Star papunta doon. Kung ano-anong klaseng motor ang gamit nila, tara tignan natin. Uy, syempre to! Long time no see. How are you?
Hi, Pakboi!
Hello! Yon, ano nga ba ang gagamitin ng isang idol moto na motor papunta ng Iloilo?
Yamaha MT-10 SP.
Eto yon.
Yes.
Si Ford, apakaangas!
Kasi boy, ano na, parang nakilala ko na siya.
Bati na kayo?
Yes, nagkasama na kami, may bonding na kami.
Wow!
So kaya ngayon, nagkaroon ako ng lakas ng loob na siya talaga yung dalhin dahil grabe boy.
Nice one.
Ay nako, sinasabi ko, gusto ko ngayon subukan mo boy, tapos sabihin mo sa akin yung experience.
Mamaya na kasi ano eh, basta hindi mo ako iiwan ha.
Kailan ba kita iniwan?
Eh. Uy!
Oo!
Ano gagamitin mo motor?
Ito yung ZX. Parang gusto mo yung pagkain ko.
Ha? Pagkain.
Pagkain, parang hindi pagkain yung tinitingnan.
Iba kasi tingnan eh.
Hindi!
Iba eh.
Hindi!
Iba.
Hindi yung motor, tatanong ko lang.
Eh, tutok ng camera niya.
Ano ang ano?
Iba. Ah, ano ba yun?
Tatanungin lang, anong motor?
ZX, ayan na, ayan na.
Ano yan?
ZX4RR.
Tatanong ko lang eh, para naman tong ano eh.
Ano yan? Ah, ba't na?
Oo.
Ah, naka-shade dyan.
Doon. Ano magagamitin mo motor?
Tingnan mo.
Susumbong talaga kita.
O, ito mo, tatanong lang anong gagamitin motor eh.
Tingnan mo, tingnan mo. Kung saan nakatingin.
Oh.
Oh!
Yan ka na naman.
Sabi na eh.
Oo, saan nakatingin? Ang gulo ng gugulo na naman to si Jopaw.
Sabi na, bes eh.
Tatanungin lang anong motor yan.
Kawasaki ZX4RR.
Ay, 4RR pala.
Oh! Tingnan mo, dun talaga nakatingin.
Idol, oh. Sabi.
Hindi, tinatanong ko lang.
Iba yung tutok eh.
Eh, tinatanong ko lang naman kung
Idol, di ba ikaw yung kausap, idol? Tingnan mo.
JX4RR gagamitin niya.
Oh!
Niya.
Di ba? Doon nakatingin. Sabi sa'yo eh.
Para naman kayong ano, tinanong lang kung ano yung gagamitin.
Kawasaki, ayan o, ZX4RR.
Alam mo, ito, mahilig kasi sa ano to, swimming pool, mahilig sa salbabida eh.
Para namang hindi to galing sa ano eh, Bulacan eh.
Bawat, bawat kita ng salbabida, nagaganon.
Ah, gusto sumisid? Oh, tingin nga ulit.
Para naman, ano naman kasi ang gulo eh.
Oh, andun talaga yung mata.
Masisira yung shades ko eh.
Nasa service road lang si Romnick ah.
Asan si Romnick?
I-ganon mo kasi.
Nasa service road.
Ganon mo ba? I-ganon mo ba?
Takpa mo kasi.
Yan ba?
Ikaw naman kasi yung puwet ng ba?
Yan ba?
<laughs>
<laughs> Ano, idol?
Ano? Ano? Ano?
Di yung kwent ng bata umutot.
Yung bata-bata daw.
Inangat na.
Tawan-tawa yung mata.
Oh, wala yan. Wo! Alam ko
Grabe ka naman makapag-vlog, mag-vlog ka lang.
naman late ka lagi. Anong gagamitin mo motor?
Late ba ako ngayon?
Wow, on time!
Ang late, bigla na lang sumusunod sa ride. Eto, nandito sa Tambayan.
Anong gagamitin mo motor?
Kawasaki Z900 SE, the number one bike in the world.
Wow, Kawasaki! Yes, I. So, yan yung gamit pa ng Boss Ironman, di ba? Yan. So, ingat tayo. Ingat tayo sa ano? Sa pagpunta ng Iloilo.
Ano gagamitin mo?
Ako?
Gagamit ka na naman?
Hindi.
Gagamit ka, ha?
Hindi, hindi, Ayoko, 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 ayoko.
Kaya sabi ko sa'yo, nandito yung motor Honda, ha?
Bahala ka dyan, bahala ka dyan. Carlo, Carlo!
Ano ba yan? Vlog ka ng vlog!
Halika!
Magpahinga ka naman!
Anong motor gagamitin mo?
Ito.
Ay, kilala ko to.
Ito yung motor na sisibak sa CB650 mo.
Huh, di mo sure.
<laughs> Ano, magpapahinga ka na naman. yan, puro ka pahinga.
Depende sa driver. Depende sa driver. So, eto si Wowo, di ba?
Depende sa driver, puro ka pahinga.
Si Wowo to, di ba?
Ah, si Wawa.
Ayan, si Wowo.
BMW S1000XR.
BMW S1000XR. Let's go. Ingat tayo sa pagpunta ng Iloilo.
Oy, ingat, Pakboi. I love you.
Let's go, let's go, let's go. Londad, anong gagamitin mong motor?
Ito yung ano, ba, yung Ducati.
Uy, Ducati. Alam mo, uy. Uy.
Pwede ka ba rito?
Well, yan yung gamit mo, boss.
Ito yung Ducati Multistrada V4 Pikes Peak.
Sabi niya, multi. Multi.
O, bakit? Multi.
Multi. <laughs> Kanina, Mukati. Mukati.
Ducati, apakaangas.
Mukati, Multistrada.
Yan, so boss, ngayon mo na ito gamit. First time, no?
Yes, first time,
Yan, first time. Ingat tayo, no? Mag-enjoy tayo sa rides natin ngayon. Let's go. J-Mac, ikaw yan. <laughs> Ikaw yan, J-Mac. Wala na siyang magagawa. Natuto ka na. Ano yung gagamitin ng motor ngayon, boss?
Siyempre, ayun o, boom.
Uy, napakaangas. R1250.
Oh, siyempre. Eh, kasi may angkas tayo ngayon eh.
By BMW. Hala, ba't nandun yung kambal mo?
Di ako yan, di ako
Ay, hindi ba ikaw yun? Sorry, sorry, sorry.
Kasama si Mrs. eh. Kaya kailangan komportable tayo.
Yan. Ah, tama, tama yan.
And para ano, enjoy, di ba?
Tama. Let's enjoy our Iloilo.
Yes.
Ride safe and ingat tayong lahat. Let's go, let's go. Hala!
Kailangan tayo rin sa
Hala, bakit?
Pahinante.
Bakit may kasamang mekaniko?
May kasamang mekaniko.
Hindi naman tayo mag-endurance. Sir Mel, anong gagamitin yung motor?
Ayun, nasa likod.
Anong tawag sa kanya?
Ay, baba natin dito.
Sex Max. Sex
X Max.
Baba natin dito, Sir Mel. Exit na lang naman.
Ang ingay naman ito. Wala naman siya.
Wala na ako doon.
Yan, syempre.
Wala na ako.
Ingat-ingat sa ride natin. Yan. Kita-kits, kita-kits. So, syempre, ayun, yun na nga ang mga gagamitin nilang motor. Syempre, si Boss Jack, di ko na natanong kasi nagpapalamig kami.
Okay lang, okay lang. Okay lang.
Yan.
Gamit ko si Bruto.
Yan, si Brutus ang gamit niya. Yung ginamit ko nung Boss Iron Man. Yung GS and GS 1250, tama, boss?
Yan. Yes, 1250.
Double black. Yan, 1250.
Triple black kasi.
Ah, double black pala, alak pala yun. <laughs> Let's go. Yun, kita-kits sa inyo, Iloilo. Sheesh.